Yan ang emergency talaga, ano? Ano nangyari ni kay sir?
Oo, ayan.
Ano po yung terminal na po yung sa cancer, yung gusto niya po, iba po ano, gusto niya sa inyo magpunta.
Pareha si brother.
Opo.
O sige ho, wala naman ho masama eh.
Nagahihita rin po.
Ano nangyari sa kanya?
Opo, nahihita po.
Ay,
Pagpa-pray natin si sir ha. Ito ay kung may mangyari masama, wala pong managutan ha.
opo, opo, opo.
At talagang kita naman natin ang sir, wag bibigay ha at ano, humingi ng tulong sa Diyos na dugtungan ng buhay mo ha. Alam ko narinig mo ako. At baka pagbigyan niya ay magaling kayo, ano? Anong kanser niya?
Hindi nga po, hindi matukoy.
Ano po, hindi pa po.
Basta sinabi terminal, gayon.
Opo.
Nakuha ng isang buwan eh.
Nahinga baga si sir. May heartbeat pa naman ano. Tingnan nga natin ano. Ay. Lagyan muna natin ng ano. Medyo huli na rin ha. Ay, hahabulin ko na habang nag-ano.
Opo.
Magandang araw ho.
Araw ho. Balik ang kaluluwa si sir. Balik. Hiwalay na eh. Wala na ano? Walang pulso.
Opo, eh, kanina po.
Hindi, nasa ano po kami, nandito na kami, meron pa.
Oh, wala nga siya.
Dalawang kaluluwa. Papabalikin ko lang ha.
Opo.
Balik. Yan, nasa loob na ulit.
Kasi gustong gusto po niya pumunta sa inyo.
Paano ari paganahin? Ay, hindi ari gagana pag ganyan.
Siya po nagsabi na gusto niya punta sa inyo. Kasi nung,
Baka maghimala ang Diyos sa buhay niya, malay niyo naman.
yung, nung,
Panginoon Yahweh, hiniling ko po sa iyo na dugtungan pa ang buhay ng tao. Kasi ang sige pala makapag-ganyan kung siya may dugtungan ng buhay mo. Kaya ako kayo. Naga-oxygen niya.
Opo.
Sa kaparan Diyos, walang pagtago. Sino magbabala dito, pasok. Buhay pa naman na rin.
Opo.
Ay, ano natin, pag-pray ha.
Opo. Tungkol po kasi nang kayo nakita ko, pinasa ko ho kayo sa kanya.
Naliit pansin nga lang talaga.
Ay sabi ni mama, pupunta po ako sa kanya. Malakas po ang loob ko, gagaling po ako sa kanya.
Nasaan ang tubig niya?
Anak to, yung tubig na. Excuse me.
Mahinang-mahina ng pulso na rin.
Paano niyo siya pinapainom? NGT?
Opo.
Kasi pa NGT naman ang tubig.
Anak, anak pa, hindi daw ng tubig.
Okay na ano, yung
Tsaka pa ano muna sa kamay ko pala. Pa sabon. Gabula ako sa iyo. Napaaga-aga tayo din. Hindi ko sabihin na halimbawa kahapon.
Oo, kalalabas lang ho kasi ng ospital.
Ah, sa ospital.
yung ano po, Martes po kasi kami ng gabi na nakalabas.
Opo.
Ay Miyerkules po kahapon kaya hindi kami nagpunta.
Ay, oo, wala rin ako dito.
Opo. Sir, ba ano man po pwede niyo din akong basbasan gawa ng pagtapos ho ng isa may problema na naman.
May heartbeat pa are ay pero napakaliit na ng chance ano ha. Pero wag susuko, brother, ha.
Opo. O
Buhay pa.
Opo.
Ay hahabulin lang talaga natin ha. Ay, dadasalan ko naman dito.
Yung ano, pakuha nung ano. Toy, pakuha nung yung ano, yung sa NGT niya, dali.
Mga gabay, sundan yung kaluluwa nito, dalhin niyo ulit sa kabayo.
Ah, nandiyan.
Patayin niyo lahat ng gumawa dito sa ngalan ng Panginoon. Mga arkanghel lang, pero dito. Ay, yung arkanghel lang. Elemento, saipot lang. Nagagawlaw ng semento ng tao. Gamutin niyo araw. Okay ho. Obserbahan natin hanggang mamaya o kung gusto niyo, dalhin din sa ospital para ma-revive, ano?
Opo.
Kung biglang mawala talaga yung pulso, ano?
Sige po.
Gawa din sa ating meter, wala tayong makita.
Wala na nga po, opo.
Pero may heartbeat pa naman, ano?
Opo.
So, yun ang may recommend ako, dalhin agad na.
Sige po.
Sige, okay na ho. At nadasalan ko na naman yung tubig, dadagdagan lang dadagdagan ng laman, ano? Sana mabuhay to si sir. Sir, ano, ihiling sa Diyos ha. Alam ko nakikita mo naman yan pag ikay tumingala, pag kaluluwa ka na. Pero ihiling mo sa kanya na dugsungan ng buhay mo, gawa naman ikay biktima yata ng kulam din, ano? Ay tara ho doon para kay, ano, tingnan natin.
Sige po.
At rin din na unresponsive, unresponsive talaga.
Ne. Ako nga po inyo ding basbasan at gawa ng pagkakatapos ho ng isa'y may kasunod na naman ho ay, opo.
Ah, sa inyo? May namamatay sunod-sunod?
Hindi ho, kasunod na problema ho eh.
Ah, ay tining ho. Morning. Morning po. Ay ating aanhin yung sa kanya, titingnan kung meron pang gumagawa. Kasi importante yung said, gawa gusto patayin. Sunod, isusunod natin sa iyo. O pwedeng sabay din naman. Pero unahin natin sa kanya para makonfirm lang. Pakikisuyo nga po ng upuan.
Ano?
Ate, dini ka.
Opo.
At medyo emergency talaga, are. Talaga emergency pala. Ano na eh, pulso na lang sa puso ang ano, heartbeat na lang. Walang pulso eh.
Meron kami. Sakit sa puso, blood cholesterol, meron wala.
Wala.
Pikit lang. Ano pangalan nun?
James Joseph po.
Sige, pikit lang. Gumagambala kay James Joseph, saan masulok naman naroon, hindi ka mapagtago sa Diyos, pasok.
Ah!
Tanggalin mo ginawa mo kay James Joseph, bilis, kidlat.
Aray ko!
Apoy. Gamitin mo to, papatayin kita, linsak ka.
Aray ko po.
Hindi mo tatanggalin. Ha? Kakasubukan tayo ngayon.
Ow! Aray ko!
Tanggalin mo ginawa mo kay James Joseph, bilis. Gigilitan ko na to, ate, ha? Panginoong Yahweh, humiyang basbas sa inyo, napatayin mo sa mga spiritong ito, kaysa makamatay pa ng ibang tao. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Sakit. Tingnan natin kung meron pang gumagambala sa kanya, ha. At importante ang buhay ng tao, ano. Tapos ialisin natin yung kamalasan niya, ano. Wala na, inabot na ng talim. Yung sa inyo naman. Pikit lang po. Sakit ulit yung sa inyo. Wala rin. Minamalas lang talaga. Ay, garne. Pag ganyan minamalas at walang kulam, ihiling niyo yan sa Diyos na alisin yung kamalasan. Bless ko pa rin kayo. Ano? Pero si Lord ang masusunod, hindi ako. Ha? Pag minalas pa rin ay, kaya halimbawa, binless ko na kayo, hingi pa rin kayo tulong agad ha. Kasi ang ginagawa ko, hinihingi ko lang kayo ng tulong sa Kanya, sa Panginoon. Pagpapakinggan niya o hindi, o binibigyan pa kayong pagsubok, siya masusunod doon, ano. Okay na. Si James ay, ano ha, monitor natin.
Opo, tawag po ka ay pwede saan po kaya kayo matatawagan kung sakali man po?
Tapos, sabihan niyo ako pag nabuhay. May chance na. Apo Philip Divine Healer.
Ah, sige po. Salamat po.
Para makita agad yung chat, ano ha.